Ngayong araw, nandito tayo ngayon sa San Andres, alas singko ng umaga. Kanina nga nakita natin si Nanay Nenita na nagtitinda ng isda. So ngayon, ito yung kanyang tahanan. Aalamin natin kung ano ba ang kwento ng buhay ni Nanay Nenita. Tao po! Hi ma'am, good morning po. Kanina po, ah, nag-ikot-ikot kami sa Talipapa at kayo nga po yung nakita namin na sobrang aga, five A M kasi kami dumating. Nakita po namin kayo na nagtitinda na doon, ano? Kumusta po ba yung pagiging tendera ng isda?
Minsan tumutubo, minsan nalulugi. Hindi naman po pare-parehas. Tiyagaan lang po kasi may mga anak na nag-aaral. Kailangan pong magpursige. Yung asawa ko, balot vendor lang.
Ilan po ba ang anak niyo, nanay?
Bali, anim po ang anak ko. Yung tatlo po, may pamilya na. Sa umaga po, alas singko nagbubukas na. Magsasara ng twelve, tapos pag-uwi, dito mag-aasikaso kasi pumapasok yung mga anak. Tapos konti lang yung oras na pahinga, pagdating ng alas tres, bukas uli, hanggang seven ng gabi naman yun.
Ilan taon na po kayo na fish vendor?
Five years po, kasi ano, sa nanay ko po yung negosyo. Senior na nanay ko, hindi niya na kaya. Sa akin niya na po inano yung negosyo niya. Tinuloy ko na lang po, kasi sayang po yung pwesto pag napunta sa iba.
Ito pong kwarto na to, dito po kayo nakatira.
Opo, matagal na po, thirteen years na po akong nakatira rito. Awa ng Diyos, nagtitiis. <laughs> Kasi mahirap yung buhay. Mahirap maghanap ng bahay na malapit lang sa hanap buhay. Kasi yung mga anak mo walang bantay pag nagtitinda ka.
Tapos yan, ganyan lang po yan, naka-open lang.
Opo, ganyan. Kasi kung sarado yan, mainit po masyado rito.
Kasi walang bintana, ano? Tapos ayan yung bubong.
Mababa yung kisame namin.
Pag umuulan, ma'am, kumusta naman? Di naman kayo.
Tinatakpan na lang po. Pag gumamgi kasi pumapasok din yung tubig dito.
Hmm. Nanay Nenita, ah, sa pagtitinda mo ng isda, kumusta naman po? Nagkakasya naman sa araw-araw?
Kinakapos din po. Kaya nga pumapatos na lang kami ng five six po, hulugan. Kasi minsan nauubos po yung puhunan pag nalulugi. Kasi hindi po pare-parehas. Minsan matumal po talaga. Kasi ang isda namin minsan ilang araw bago maubos. Tapos araw-araw doon kukuha ng panggastos, pang baon ng mga bata, pangkain, pangbayad sa mga utang. Minsan po pag ganyan na nauubusan po ng puhunan, hindi naman po madaling mangutang. Marami po talagang tao na natatakot magpautang kasi baka hindi mabayaran. Minsan nanghihingi na lang po ng, pagka, ng isda sa palengke para makasurvive lang. Hirap po.
Nakakaano lang po. Kasi yung mga anak ko sa una, hindi ko matulungan kasi kapos din po. Kasi yung anak kong panganay, yung anak niya, may apo na po ako. Sa akin din po yun. Pag may trabaho kasi yung anak ko eh. Dito rin po sa amin naiiwan. Eh yung nanay ko po, kahit matanda na, nangangamuhan pa rin po. Nag-aalaga ng bata.
Ilan taon na po yung nanay niyo?
sixty na po, senior na. Kasi para makabayad din po ng ano, ng bahay.
Paano yung mga bata pag may mga pangailangan, ano po yung ginagawa niyo?
Tulong-tulong na lang din po, hingi sa kapatid, kahit papaano yung sa asawa ko, yung sa pagtitinda ng balot. Siya naman po yung nagpo-provide para sa mga anak ko. Parang kumbaga yung sa pagtitinda namin, pang ano lang din po dito sa bahay.
Panggastos lang.
Opo.
Saka nag-uupa po kayo dito.
Opo.
Magkano po ang upa niyo dito?
Uh, bali two K po.
Tapos pang kuryente.
Bukod pa po yung kuryente, tubig.
Ano yung ginagawa niyo, ma'am, ngayon? Ano diskarte?
Minsan ginagawa yung isda mo pag hindi na ano sa palengke, ino-online mo, pinopost mo na lang sa F B para may umorder sa'yo. Yung, oo, yung mga, halimbawa natatamad silang mamalengke kasi mainit.
Nakakabenta naman po kayo.
Ayun po, nag-aano ka na lang, pinopost mo, tapos o-order na lang, ihatid mo na lang doon.
Dinideliver niyo po mismo.
Oo, gano'n. Inutos ko po sa asawa ko.
Ma'am, ngayon, magpapasko na yung mga bata. May mga pamasko na ba?
Wala pa nga po eh. Wala pa po. Mag-iipon pa. Tatapusin pa yung mga utang para makarenew ulit para mabilhan ng mga ganun.
Tuwing Pasko, ma'am, anong ginagawa niyo dito?
Nung nakaraan okay naman po. Ngayon, parang ngayon taon po sobrang bigat sa amin. Katapos ng pandemic, parang lalong mas humirap. Buti pa nga po nung pandemic, maayos-ayos yung kita namin eh. Nung na, na lumuwag na yung ano, wala na. Parang yung tao ayaw nang mamili. Parang nasanay na lang po sila na bumili ng luto na.
Ngayong araw na eh, kumusta naman yung benta kanina?
Uh, kanina, okay naman. Ako talaga unang nagbubukas dyan. Inahabol ko po kasi yung mga nagkakantin, yung mga pumapasok sa umaga. Yung, ako inaagahan ko lang talaga para kahit papaano, pagdating ng lahat ng mga tindera, nakabenta na ako. Kasi pag lahat kami sabay-sabay nang nagbubukas, paisa-isa na lang yung tao, agawan pa kami kung kanino bibili.
Kung ikaw ang tatanungin ko na, anong hiling mo ngayong Pasko?
Sana magkaroon ng puhunan, dagdag puhunan, para kahit papaano. Tingnan nyo naman po, kung nakita nyo naman po sa palengke, ilan lang klase yung isda ko. Kasi talaga pong wala.
Magkano po ba ang pinupuhunan sa ganito, yung pagtitinda ng isda?
Actually, yung puhunan ko po talaga is twenty K.
Ayun na po, ilang klase lang po nakukuha namin doon kasi mahal na po talaga isda ngayon. Isang banyera, limang libo, six thousand, ganun.
So kung mas marami po sanang puhunan, mas maraming benta.
Mm, oo. Mas, mas marami pong isda.
Mm.
Kasi pag marami kang isda, ma-, maganda sa paningin ng customer, doon sa'yo bibili, lalo na pag iba-iba yung isda mo, maraming klase.
Nanay, hindi naman umaabot na isang linggo, puro isda ang ulam.
Ay, lagi po. Nakakatikim lang po kami ng karne pag hindi nagluluto, bumibili ng luto. Kasi iniisip mo kung bibili ka ng karne, ang mahal. Di, pagtiyaga na lang po yung tinda ko, ayun na lang. Iba-ibang klaseng luto na lang po para ano, sabaw lang naman po, okay na yung mga anak ko.
Okay na.
Hindi naman po sila mapili sa ulam.
Okay, so ngayon dadalhin na natin itong pamaskong handog na galing kay Sen Raffy. So kanina, walang kaalam-alam si nanay. Ang alam lang niya ay in-interview natin siya tungkol sa kanyang pagtitinda ng isda. So mula dito, ang bahay ni nanay dyan. So pang third floor. So akyatin natin. Hi, Nay! Merry Christmas po!
Salamat po.
So nanay, kanina in-interview ka namin. In-expect mo ba na may ganito kang matatanggap?
Wala po.
Okay, so ito po, galing po ito kay Idol Raffy dahil magpapasko na at syempre po nakita niya at nabanggit niyo na matumal yung pagtitinda niyo ng isda. Gusto lang niya is magkaroon kayo ng magandang Pasko, may Noche Buena, sama-sama dito sa bahay. Ayan, gising na yung mga baby. Kanina tulog kayo eh. May binigay si Idol Raffy sa inyo ha, pang Noche Buena, pam pamasko.
Thank you po. Thank you po.
Ayun.
Sobrang saya po.
Pareho lang yung cellphone ko.
<chuckles> Nakakaiyak na kahit papaano, hindi na kami mag-aano ng ihahanda namin sa Pasko.
Hindi na.
Siguro po kahit hanggang New Year, abot na to.
Masaya po kasi po ma ma bihira lang po mangyari 'tong ganitong pagkakataon na bigyan po kami ng mga ganyan, bigas, biyaya.
Biyaya.
Maraming salamat po unang-una sa Panginoon, pangalawa po kay Idol Raffy Tulfo.
Thank you po.
Nanay, syempre hindi po dyan nagtatapos yung tulong ni Idol Raffy. So, eto po agad-agad naman, nagpadala po si Idol. forty thousand pesos po ito, Nay, ha?
Thank you po.
Ayan. Tanggapin mo, Nay.
Thank you po. Malaking tulong po.
Maraming po salamat. Kasi po ma bihira lang po din po kami makaganyan na makaano ng pera. So, maraming maraming po salamat.
Masaya na po yung Pasko namin ngayon. Thank you po.
Maraming salamat po, Idol Raffy. Malaking tulong po 'to. May puhunan na po ako. May pambili na pong pamasko yung mga anak ko. Thank you po talaga.
Maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo.
Maraming salamat po, Idol Raffy Tulfo. Merry Christmas!
Merry